Maraming salamat po sa pagtangkilik ng ating video. Hinihikayat ko po kayong mag-like and subscribe para ma-update kayo sa susunod na nakabanata. Tara at umpisahan na natin. Siguradong magmumukha siyang kahiya-hiya sa harapan ni Melanie, kaya mas piniling manatili at magtiis ni Samantha sa kanyang kinaupuan. Nakapagdesisyon na rin siyang utusan ang kanyang anak na makipag-divorce kay Daryl sa sandaling makauwi sila mamaya. At sisiguruhin na niya sa pagkakataong ito na matatapos na matatapos na ng dalawang filupan at pirmahan ang mga papeles bukas. Inisip naman ni Lily na sumusobra na si Melanie pero wala na rin siyang nagawa pa rito nang makita niya ang katabi niyang si Daryl. Nagawang magpa-impress ng mga napangasawa ng mga kasama namin dito ang mga kaibigan ng kani-kanilang mga kaibigan maliban na lang sa napangasawa kong ito. Bahala na nga! Isip ni Lily. Sa mga sandaling ito, nakangiting tumingin si Melanie kay Daryl at sinabing, "Anong masasabi mo sa regalong ibinigay ng manugang kong si Jimmy sa akin, Daryl?" Nang hindi tumitingala, tila walang pakialam na sinagot ni Daryl ang tanong ni Melanie, hindi na masama. Hindi na masama. Nagbibiro ba ang isang ito na para bang kaya niyang makabili nito? Isip ni Melanie. Sa mga sandaling ito, natawa sa kani-kanilang mga sarili ang mga taong nasa loob ng dining room habang nagpapakita ng inis sa kani-kanilang mga mukha. Ano bang mayroon sa mga taong ito? Ano bang nakakatuwa sa pagkumumpara ng mga bagay na mayroon sila? Isip ni Daryl. Hindi na napigilan pa ni Daryl ang kanyang sarili matapos kutya-kutyain ng lahat. Wala na siyang nagawa kundi tumayo at umalis sa dining area. Haha! Hindi na ba kaya ng basurang ito na manatili rito sa sobrang kahihiyan? Sayang dahil wala na tayong maloloko sa sandaling umalis na siya. Babalik na naman kami sa nakakantok naming mga usapan. Isip ng lahat. Makikita ang pagkadismaya sa mukha ni na Melanie at Jimmy nang umalis si Daryl habang nakahinga naman ng maluwag ang manugang nitong si Samantha dahil kung hindi, kinakailangan niyang tiisin ang tila walang katapusang pangungutya ng kanyang mga kasama ng dahil sa basurang ito. Gusto siyang sundan ni Lily para alamin kung ano ang naiisip nitong gawin pero agad niya itong inalis sa kanyang isipan matapos makita ang kasalukuyang sitwasyon sa loob ng dining area. Pero, matapos ang tatlong minuto, muling bumalik si Daryl. Napapadyak na lang sa sahig ang galit na si Samantha nang muling magbukas ang mga pinto papasok sa dining room. Ano pang ginagawa mo rito? Hindi pa ba sapat ang kahihiyang tinanggap mo kanina? Tumayo na rin si Lily at bumulong ng, hintayin mo na lang kami sa sasakyan. Ano pang ginagawa mo rito? Ngumiti naman sa mga ito ang hindi nagsasalitang si Daryl habang hawak-hawak ang isang kahon sa kanyang kamay. Nakuha niya ang regalong ito kay Drake Darby matapos ang kanyang kasal.
Isa itong regalo para makabawi sa lahat ng nangyari noong nakaraan. Nang itakwil si Daryl ng pamilya Darby matapos magpakasal sa isang miyembro ng pamilya Lindon, walang ni isang miyembro ng pamilya Darby ang umattend sa kanyang kasal. Nakaramdam dito ng pagka-guilty si Drake, kaya binigyan niya ng isang regalo si Darby para makabawi sa nangyaring ito. Tinanggap ni Daryl ang regalong ito ni Drake. Pero wala pa rin siyang ideya kung ano ang laman nito, pero sigurado ring hindi na ito masama dahil nagmula mismo kay Drake ang isang ito. Nilagay niya ang box sa harapan ni Samantha at bumalik sa kanyang kinaupuan. Ma, hindi man lang kita nabigyan ng kahit isang regalo nitong tatlong taong nakalipas mula noong magpakasal ako kay Lily. Ito, sana maging sapat ito para makabawi sa inyo. Ano? Nagawang lumabas ng lalaking ito at bumalik ng may daladalang regalo ng ganoon kabilis, isip ng lahat. Naku-curious na tiningnan ng lahat ang box. Mayroon itong napakagandang disenyo ng bulaklak na nakaukit sa paligid. Maging ang pagkakabalot nito ay mukha ng mamahalin. Kaya siguradong mabigat sa bulsa ang anumang nilalaman ng box na ito. Natural lang na ganito ang maisip ng lahat nang makita nila ang regalong ito. Pero kabaliktaran pa rin ang pumasok sa isip ng karamihan sa mga taong nasa dining area. Gaano kaya kamahal ang regalong ito kung iisiping nagmula ito sa isang basurang katulad niya? Siguradong ginagawa niya lang ito para magpakitang gilas at pampalubag loob sa lahat ng kahihiyang tinanggap niya kanina. Nang maisip nila ang bagay na ito, inisip ng lahat na hindi ito magagawang buksan ni Samantha sa harap ng lahat. Dahil iniisip maing ni Samantha na pinapagaan lang ng walang kwenta niyang manugang ang kahihiyang tinanggap nilang lahat kanina, kaya sigurado siya sa kanyang sarili na hindi niya ito bubuksan sa harapan ng lahat para lang mapahiya pa ng husto sa reunion na ito. Ilang minuto mo lang kinuha ang regalong ito, Daryl ah. Hindi naman siguro ito mula sa mga tindahan dyan sa night market na nakapwesto ngayon sa labas, no? Nanlolokong sinabi ni Jimmy. Masunurin namang ngumiti si Daryl. Wala siyang naging pakialam sa mga pangungutiyang ginawa nito sa kanya. Ipakita mo naman sa amin kung ano ang naisip ibigay sa'yo ng iyong manugang, Samantha. Tuwang-tuwa na sinabi ni Melanie. Nakahanda na siyang ipahiyang muli si Samantha sa sandaling buksan nito ang ibinigay sa kanyang regalo ni Daryl. Sinundan siya ng iba pa nilang mga kasama sa dining area. Oo nga, ipakita mo na ito sa atin. Iniisip ko tuloy kung mas maganda ba ito kaysa sa regalong ibinigay ni Jimmy. Nagdalawang isip si Samantha habang kinakagat ang kanyang mga labi. Kahit na hindi pa rin siya sigurado hanggang ngayon sa regalong ibinigay sa kanya ni Daryl. Paano kung mula lang talaga ito sa isang tindahan sa night market?
Siguradong magmumukha siyang ewan sa harap ng lahat habang buhay. Pero matapos makaramdam ng pressure mula sa lahat ng nasa dining area, wala na siyang nagawa kundi buksan ang box. Dito na biglang napanganga ang lahat sa sobrang pagkamangha nang makita ang nasa loob ng box. Natigilan dito si Samantha habang nasorpresa naman ng husto si Lily. Agad ding nanigas ang ngiting makikita sa mga mukha ni na Melanie at Jimmy nang makita ito. Makikita sa loob ng box ang isang napakaglamorosong necklace. Maging ang mga ruby na makikitang nakakabit sa necklace ay naging kasing laki ng mga itlog ng kalapati. Napakagandang kuminang ng necklace na ito sa ilalim ng liwanag. Kaya kung ikukumpara magmimistulang buhangin ang mga diamanteng nakakabit sa dress na ibinigay ni Jimmy sa necklace na ito. Siguradong masasabi ng sinumang may dalawang mata na mas malaki ang halaga ng necklace na ito sa dress na ibinigay ni Jimmy. Pero, nagkakahalaga na ng ilang milyon ang bawat isang ruby na may ganitong laki, hindi ba? At kung titingnan mukhang aabot sa halagang hindi bababa sa twenty milyon ang necklace na ito. Mula sa isang kagaya niya. Nagawa ng isang basurang kagaya ni Daryl na magbigay ng isang mamahaling regalo. Impossible. Oo nga, kaya iniisip kong baka peke ang isang ito. Binatikos ito ng mga nakapaligid na tao habang nabablangko naman ang isipan ni Jimmy. Maaaring hindi ito nakikita ng lahat pero nagtrabaho si Jimmy noon sa jewelry industry kaya nagawa niyang makita kung totoo ba ito o hindi sa loob lang ng isang tingin. Ang mga ruby na nakalatag sa kanyang harapan ay mayroong gloss at malinaw na texture na nagsasabing wala nang mas totoo pa sa mga ito, at ang masama pa rito, mukhang mas maganda pa ang kalidad ng mga ruby na ito kaysa sa mga ruby na nakita niya sa buong buhay niya. Hindi ba't isa lang siyang walang kwentang manugang? Kaya, paano siya nakabili ng ganito kamahal na regalo? Sa wakas, bumalik na rin si Samantha sa realidad. Nagtataka niyang tiningnan si Daryl at sinabing, magkano ba ang nagastos mo sa isang ito? Hindi na mabilang ang mga alahas na mayroon si Samantha pero hindi pa siya nagkaroon ng kahit na anong alahas na may ganito kalalaking ruby, kaya agad siyang nagdalawang isip kung totoo ba talaga ang mga ito o hindi. Ibinigay ito sa akin ng isang kaibigan, sagot ni Daryl habang nakatingin kay Samantha. Nang marinig niya ito, agad na nagkaroon ng magkahalong nararamdaman si Samantha. Ibinigay lang sa iyo ito ng iyong kaibigan. Hindi ito totoo kung ganoon. Paano magkakaroon ng mayayamang kaibigan ang isang walang kwentang basura na katulad mo? Isip ni Samantha habang kinukuha ang necklace para itapon sa katabi niyang basurahan. Patingin ako nito. Isa sa dalawang mga anak na babae ng kaibigan ni Samantha ang naglakad palapit. Mayroon na itong dalawang taong kaalaman sa pagkilatis ng mga mamahaling bato kaya agad na napapigil ng hininga ang lahat nang magsimula ito sa kanyang pagsasalita. Isa, isa itong tunay na ruby, at ang bawat isang ruby na nakakabit dito ay nasa pinakamataas na uri ng kalidad.
Sabi ng babae habang hinahawakan ang necklace sa ilalim ng liwanag bago muling magpatuloy sa kanyang pagsasalita, ang disenyo nito ay ibinas sa style ng mga alahas na pagmamayari ng mga miyembro ng monarkiya sa Europa, kaya masasabi kong nasa tatlumpu milyon ang pinakamura nitong halaga, at kung totoo ngang pagmamayari ito ng isang maharlika sa Europa, siguradong wala na itong katumbas pang halaga. Matapos niya itong sabihin, nagtatakang tiningnan ng babae ang nagregalo nitong si Daryl. Ha? tatlumpu milyon? Sa pinakamurang estimate. Kagulat-gulat. Alam ni Jimmy na totoo ang necklace na ito noong una pa lang pero hindi pa rin siya nagsalita ng kahit na ano. Pero nang marinig niya ang mga sinabi ng babae, agad siyang nagkaroon ng magkahalong nararamdaman dito, napanganga naman dito ang hindi makapagsalitang si Melanie. Daryl, sigurado, sigurado ka bang ibibigay mo ang isang ito sa akin? Bulong ni Samantha habang nakatingin kay Daryl, na sorpresa at namangha ito sa kanyang mga narinig. Sa mga sandaling ito, wala nang pakialam si Samantha kung saan o paano nakuha ni Daryl ang necklace na ito. Ang gusto lang niya malaman ay kung ibinibigay ba talaga ito ni Daryl sa kanya. Sa bagay, hindi bababa sa tatlumpu milyon ang halaga ng necklace na ito. Ngumiti naman si Daryl at sinabing, para po talaga sa inyo yan, Mom. Sana po magustuhan nyo. Habang sinasabi ito ni Daryl, agad niyang naisip kung gaano naging mapagbigay ang kanyang tito matapos siyang bigyan ng ganitong klase ng regalo. Pero kung ikukumpara sa tatlumpu bilyon na kanyang nagastos para isalba ang pamilya Darby, walang-wala lang ang halaga ng tatlumpu milyon dollar necklace na ito. Nagustuhan ko ito, syempre. Tango ni Samanthang nanginginig sa sobrang sabik habang tuwang-tuwa niyang isinusuot ang necklace. Nanatili namang tahimik si Lily sa buong pangyayaring ito habang nagtatakang tinitingnan ang asawa niyang si Daryl. Sino ba sa mga kaibigan niya ang nagbigay sa kanya ng ganito kamahal na gamit? Una ay ang five million na aming ginamit at ngayon ay isa namang necklace na nagkakahalaga ng tatlumpu milyon. Naisip niyang alamin mismo ang sagot kay Daryl sa sandaling matapos ang dinner na ito. At dahil dito, si Samantha ang naging sentro ng lahat sa gabing ito. Gustong-gusto siyang pag-usapan ng lahat, dito rin natin masasabi kung gaano nakamaterialistic ang mga tao sa panahong ito. Habang pauwi, hindi na napigilan pa ni Lily ang kanyang sarili, agad niyang tinanong si Daryl, sino ba ang kaibigan mong iyon? Ano ang kanyang pangalan? Anong kaibigan? Nagkunwaring nagtataka si Daryl sa tanong na ito ni Lily. Yung kaibigan mong nagbigay sa'yo ng necklace na yon. Nababagabag na sinabi ni Lily.
Para bang biglang naaalala ng nagkukunwaring si Daryl ang lahat na sumagot ng o. Siya ang kaibigan kong nagpautang sa akin ng lima million dollars. Huwag ka nang umiwas sa mga tanong ko. Tinatanong kita kung sino ba talaga siya. Nakarating na sila sa bahay ng mga Lindon sa mga sandaling ito. Napakamot na lang sa kanyang ulo si Daryl na para bang may bagay na biglang pumasok sa kanyang isipan, o nga pala, may ipinapagawa sa akin ang boss ko. Kaya mauna ka na sigurong umuwi. Kailangan ko na talagang umalis ngayon. Wala nang nagawa si Lily kundi bumaba. At matapos nito, agad na inapakan ni Daryl ang accelerator ng kanyang sasakyang agad na nawala sa paningin ni Lily. Napasimangot si Lily habang pinapanood ang sasakyaang mabilis na nawala sa kanyang paningin, matapos nito ay agad na siyang naglakad papasok sa kanilang tahanan. Sa Seaview Mansion na pagmamayari ng mga Darby. Bumangon na si Jackson sa kanyang kwarto. Nako-confused nitong minulat ang kanyang mga mata habang nakakaramdam ng hangover. Hindi na niya maalala kung gaano karami ang kanyang nainom sa kanyang kasal. Pero mukhang nakontento naman siya rito. Matapos ng dalawang taon nilang pagsasama ni Rebecca, nagawa na rin nilang magpakasal, at ang mas lalong nakapagpatuwa sa kanya ay ang pagpapakita ni Daryl na hindi niya nagawang makita sa loob ng ilang taon. Kaya isang mainit na ngiti ang nagpakita sa kanyang mukha habang bumabangon at naglalakad palabas ng kwarto. Rebecca. Tinawag niya ang kanyang asawa sa kanilang sala pero hindi ito sumagot sa kanya, dito na siya nakaramdam ng hindi maganda. Nakita niyang nakabukas ang pintuan papasok sa guest room kaya agad siyang pumasok dito. At nang makarating siya sa pintuan, para siyang tinamaan ng kidlat sa kanyang nakita, nanginig ng husto ang kanyang katawan na para bang nakakita ng isang bagay na hindi niya magagawang makalimutan sa buong buhay niya. Dito niya nakita ang kanyang asawa na nakahiga sa kama. Ah! Galit na nagsisigaw si Jackson habang mabilis na namumula ang kanyang mga mata. Napakasalimuot! Ito na ang pinakamasalimuot na pangyayaring mararanasan ng kahit sinong lalaki sa mundo. Kahit na sino ka pa, ipinapangako kong papatayin kita. Agad na nagsara ng husto ang mga kamao ni Jackson hanggang sa bumaon ang kanyang mga kuko sa laman ng kanilang mga palad. Para siyang lalaki na wala sa sariling naghahanap ng kahit anong ebidensya na kanyang makita. Pero sa kasamaang palad, kabibili-bili pa lang niya sa mansyong ito kaya wala pa itong mga kamera sa paligid. Nagtingin-tingin siya sa kanyang paligid, at matapos mabigo sa paghahanap ng ebidensya sa labas, muli siyang bumalik sa kwarto. At habang tinutulungan niya ang kanyang asawang si Rebecca na magbihis, tuluyan na itong nagising.
Darling, niyakap niya si Jackson matapos niya itong makita. Nagising ka na rin sa wakas, pinilit ni Jackson nang ngumiti habang taos pusong sinasagot ang kanyang asawa. Uhum, sagot ni Rebecca, at matapos makaramdam ng kakaiba sa kanyang katawan, mahinhin siyang sumigaw ng, pilyo ka talaga, hindi na niya natapos ang kanyang sinasabi sa sobrang tindi ng hiya na kanyang naramdaman. Sa mga sandaling ito, inisip ni Rebecca na si Jackson ang may gawa nito. Dahil bago pa man sila ikasal, mayroong ilang pagkakataon kung saan hindi na mapigilan pa ni Jackson ang kanyang sarili, pero agad naman itong napipigilan ni Rebecca. Nagpumilit itong ibigay ng buo ang kanyang sarili sa sandaling ikasal silang dalawa, hindi siya nagawang kumbinsihin ni Jackson, kaya wala na itong nagawa kundi maghintay. Kaya nang maisip ni Rebecca na si Jackson ang may gawa nito, hindi siya nagalit at sa halip ay natuwa pa rito. Naisip niya ito habang punong-puno ng guilt at pait ang puso ng asawa niyang si Jackson. Ok ka lang ba, Jackson? Simangot ni Rebecca. Nakangiti namang iniling ni Jackson ang kanyang ulo, okay lang ako, dahil lang ito sa hangover ko kagabi, hindi na niya nagawa pang tingnan ang mga mata ni Rebecca habang sinasagot ang mga tanong nito. Mas lumaki ng lumaki ang suspisyon na nararamdaman ni Rebecca habang parami ng parami ang mga iniiwasang tanong ni Jackson. Dito na biglang tumama ang kanyang paningin sa eight diagram na salamin sa loob ng kwarto na gumulat kay Rebecca ng husto. Nagulat din dito si Jackson. Sinundan niya ang tingin ng kanyang asawa at agad ding napatingin sa eight diagram na salaming nakasandal sa gilid ng kama at sa bintanang nakabukas sa tabi nito. Kung ganoon, hindi ikaw ang may gawa nito sa akin. Matapos ang ilang segundo ng katahimikan, gulat na nagtanong si Rebecca. Kung ang asawa niyang si Jackson ang may gawa nito, bakit nakabukas ang bintanang ito sa kanyang tabi? Wala siyang suot na kahit ano kaya maaaring makita siyang nakahubad ng mga tao sa labas. At kung si Jackson nga ito, ano ang ginagawa ng salaming iyan dito? Gaya nga ng sinabi ni Daryl, hindi maaaring isabit sa loob ng mansyong ito ang salaming iyan. Napahinga na lang ng malalim si Jackson na para bang sinaksak siya sa kanyang dibdib. Nanginig naman si Rebecca habang napapakagat sa kanyang labi at inuuntog ang kanyang ulo sa pader na nasa kanyang harapan. Huwag, Rebecca, nang makita ito ng nakatulalang si Jackson, agad niyang hinila ang kanyang asawa at niyakap ito ng mahigpit. At gamit ang naninindigan at puno ng sakit na tono ng kanyang boses nangako siya sa kanyang asawa, sinisiguro ko sa iyo, hahanapin at pagbabayarin ko ang sinumang gumawa nito sa iyo. Hindi na nakapagsalita pa si Rebecca rito na agad umiyak ng napakalakas. At habang kinocomfort siya ni Jackson, isang nakakatakot na bagay ang pumasok sa kanyang isipan. Hindi kaya si Daryl ang may gawa nito? Hindi, hindi maaari. Hinding-hindi ito magagawa ni Daryl.
Pero, kung hindi siya ang may gawa nito, bakit nakasandal sa tabi ng kama ang eight diagram na salaming ito? Naaalala kong inilagay ko ang salaming ito kahapon sa bodega. Pero si Daryl lang ang nag-iisang nagpaliwanag sa amin ng tungkol sa mga napag-aralan niyang teorya sa Feng Shui. Siya lang din ang nagkaroon ng interes sa eight diagram na salaming ito. Kaya kung hindi siya, sino? Nahimatay na si Abby sa pamamagitan ng salaming ito, at ngayon ay maging si Rebecca ay nawala ng malay dito. Siguradong kagagawan ito ng salaming ito. Pero bakit? Bakit ito magagawa ni Daryl sa akin? Habang iniisip ng husto ang mga nangyari, tinanong niya ang kanyang asawa, Rebecca, may, may naalala ka ba na kahit ano noong mangyari ang mga bagay na ito? Tanong ni Jackson habang nakasara ng husto ang kanyang mga kamay. Hindi siya naging komportable bilang isang lalaki na tanungin ang kanyang asawa ng tungkol sa lalaking nangabuso rito. Napakagat na lang sa kanyang labi si Rebecca at mahinang sinabi na, ang tanging naaalala ko lang ay hinalikan ako ng isang lalaki. Nakaramdam ako ng hapdi noong una, pero pagkatapos noon. Kung nagustuhan mo ang mga ganitong video, huwag mong kalimutan mag-like and subscribe. Panoorin mo na rin ang mga naunang kabanata para lalong maubos ang oras mo.